Ang nakatagong lugar ng yaman sa bahay mo. Ang twelve zodiac sign ay mayroong kani-kaniyang kapalaran. Ang iba ay kabilang sa mga nakatadhana ang pagyaman. Ngunit hindi ito natutupad dahil yan sa kakulangan sa kaalaman kung paano mo papapasukin ang yaman sa tahanan mo. Ang bidyong ito ay tatalakay sa mga nakatagong sulok ng yaman sa bahay mo. Ang bawat tahanan ay mayroon nito, ngunit tanging iilan lamang ang may alam kung paano ito hanapin at i-activate. Narito ang the hidden wealth sector of your home. Tandaan lamang na ang bidyong ito ay para lamang sa mga mahihilig sa pampaswerte. Ang bawat tahanan ay mayroong kani-kaniyang sulok ng kayamanan. Depende sa kung saan ito nakaharap. Para sa nakatagong sulok ng yaman, kailangan mo lang itong hanapin gamit ang kompas. At makikita mo kung ano ang dapat na pinagtutuunan ng pansin. Ang lugar ng yaman ay isa sa pinakamahalagang sektor ng iyong tahanan na hindi mo dapat winawalang bahala, sapagkat dito dumidepende ang yaman ng buong pamilya. Narito ang mga direksyon at kung nasaan ang nakatagong sulok ng kayamanan. South-facing home. Ang iyong hidden wealth corner ay ang southwest at ang north area ng inyong tahanan. Mahahanap ito gamit ang kompas. Kapag nahanap mo na ang iyong hidden wealth area, siguraduhin mong ito ay iyong ma-enhance sa pamamagitan ng paglalagay ng mga money enhancers, mga money plants, at kung mayroong mga nakatambak na hindi na ginagamit na mga bagay, ito ay alisin ninyo, ilipat or itapon ninyo, sapagkat ang mga nakatambak na bagay ay magdudulot ng hirap sa pag-angat ng yaman. Mga tahanang nakaharap sa north o ang front door ay nasa north. Ang inyong hidden wealth corner ay nasa northeast at nasa south. Mahalaga na mahanap ninyo ito sa pamamagitan ng kompas upang ma-enhance ninyo ang inyong hidden wealth corner. Ito ang magiging kakampi ninyo para makapasok ang swerte sa inyong tahanan. Magiging magaan ang pag-ipon ng pera at ang pag-angat ng yaman ay mas madali.
Mga tahanang nakaharap sa west. Ang inyong hidden wealth corner ay nasa east at nasa north. Ang paglalagay ng mga money plant sa east at ang paglalagay ng image ng arowana fish, koi fish sa north sector o sa north corner ng inyong tahanan ay makakatulong upang makamit ninyo ang yaman na nararapat o nakatadhana para sa inyo. East facing home. Ang inyong hidden wealth corner ay nasa south, southeast, at northwest. Maaari ninyong i-enhance ang mga area na ito upang makatiyak ng pagpasok ng yaman sa inyong tahanan. Northwest facing home o mga tahanang nakaharap sa northwest. Ang inyong hidden wealth corner ay southeast at southwest. Ang mga area na ito ay magre-represent ng yaman sa inyo kapag ito ay inyong nahanap at na-enhance. Mga tahanang nakaharap sa southeast area. Ang inyong hidden wealth corner ay nasa west, northwest, at north. Ang mga area na ito ay maaari ninyong i-enhance upang makatiyak kayo. Kung isa sa mga area na ito ay hindi ninyo maaaring lagyan ng enhancer dahil sa kung anong mang dahilan, may dalawa pa kayong area na maaaring gamitin. Maaari kayong mag-enhance para makatiyak ng inyong swerte sa inyong kayamanan. Mga tahanang nakaharap sa northeast. Ang inyong hidden wealth corner ay nasa east at southwest. Mahalaga ang paghahanap sa area na ito at ang pag-enhance upang makatulong sa inyo na makamit ang yaman. Mga tahanang nakaharap sa southwest. Ang inyong hidden wealth corner ay nasa northwest at northeast. Kinakailangang ma-enhance ang mga area na ito at mahanap. Wealth enhancer para sa inyong hidden wealth corner. Ang paglalagay ng mga green plants, mga money plants, at mga feng shui wealth enhancers ay makakatulong upang ma-enhance ang inyong hidden wealth corner. Sa pamamagitan nito, makikita ninyo ang paglago sa inyong kayamanan at sa inyong mga kaperahan.
Iwasan ang mga matitinik na halaman at mga bagay na hindi na ginagamit. Alisin ang mga tambak. Ito ay ilipat. Huwag na huwag ninyong hahayaang hindi gumagana ang inyong mga wealth corner. Ang ibig sabihin, kinakailangan madalas itong ginagamit at palagi itong malinis upang patuloy ang pagpasok ng yaman. Makikita ninyo ang pagbabago sa inyong pamumuhay kapag ito ay nagawa ninyo. Para sa may mga negosyo at nararamdaman ninyo ang paghina o wala masyadong customer at mahina ang kita, maglagay ng arowana fish, koi fish, mga money plants sa inyong hidden wealth corner. Dito ay makikita ninyo ang pagbabago sapagkat ang kakulangan sa hidden wealth corner o missing area sa inyong tahanan ay magdudulot ng pagbagal at hirap sa pag-iipon at paghahanap buhay. Para sa mga mahihilig magsugal, ngunit mailap ang panalo, maaaring nananalo ngunit ito ay nababawi lamang. Hanapin mo ang inyong hidden wealth corner gamit ang kompas. Kapag nahanap mo na ito, maglagay ka ng mga ito doon. Picture, image ng Laughing Buddha, asin na ilagay mo sa maliit na baso. For money and wealth, para sa mga nagnanais ng paglago sa kanilang kaperahan at kayamanan, hanapin ninyo ang inyong hidden wealth sector at lagyan ninyo ng mga money plant, money jars, mga feng shui lucky charms upang ang inyong kaperahan o yaman ay umangat. Hindi nauubos, bagkus ay tumataas. Napakahalaga ng wealth corner para sa ating tahanan. Narito ang summary ng kung paano ninyo mahahanap ang inyong hidden wealth corner. Ito ay makakatulong lalong-lalo na kung ang general area ng wealth ay sa southeast, ngunit ang southeast ay hindi pwede o may mga nakaharang o may mga istruktura na nakatayo at hindi ninyo ma-activate ang southeast area ninyo. Gamitin ninyo ang inyong hidden wealth corner gamit ang facing direction ng inyong tahanan. Ang pamamaraang ito ay hindi basta-basta tinuturo, ngunit dito sa aking video, ito ay aking tatalakayin at itinuro sa inyo. Sapagkat ito ay pagpapasalamat ko sa pagtitiwala ninyo sa aking channel. Maraming maraming salamat. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share nyo na rin. At kung may tanong ay mag-comment sa baba patungkol sa ating video.